Oo, kasi naka-abroad ako.
Ah, naka-abroad.
Pero wag na din, ha? Wag na din.
Oh, marami akong naranasan na magandang buhay, ma'am, pero para lang sa mga para lang, ma'am, sa mga kamag-anak ko, sa mga anak ko. Pero hindi nila ako ngayon, hindi na nila ako mahal kasi wala na akong pera, ma'am.
Hindi ho yun totoo.
Hindi. Totoo talaga, ma'am. Marami akong naranasan.
Hindi po totoo yun. Na, kaya maraming nagmamahal ho sa inyo. Sa inyo. Kung pwede nga lang iuwi namin kayo eh.
Mabuti pala yung ibang tao, ma'am. Talaga. Totoo. Ma'am, ilang taon ako sa Saudi? Six years ako. Para sa mga kamag-anak ko lang, nabubuhay sila para sa akin. Pero ngayon na,
Ikaw na ang wala, ang may kailangan.
oo, parehong nangyari sa akin ngayon. Walang kamag-anak, walang kapatid. Kasi wala akong pera.
So guys, no, lesson learned na sa ating mga O F W yung guys, no. Yung ano, kamag-anak natin, hindi hindi ko naman nila, nila lahat. May iba na mga magaganda rin yung puso, pero mo, mostly siguro sa mga kamag-anak natin, kasi marami na akong nakitang ano, ah, naiyak ako. Marami na akong nakikitang mga video na ganyan na ano daw, in, uh, O F W, tapos uh, yung isa na stroke pa, mild, uh, mild stroke, tapos ano rin, pinabayaan din ng mga kapatid niya, ganyan. So, sana, sana lesson learned na yan sa atin guys na uh, nahiya <laughs> ako, joke. Sorry. Lesson learned na yun sa atin guys na mag-ipon talaga tayo para sa atin, para sa sarili natin. Mag-ipon talaga tayo guys kasi yung pagmamahal ng ano, lalong-lalong na ngayon, ang hirap ng buhay, yung pagmamahal ng pamilya natin sa atin, kamag-anak natin sa atin is hindi yan panghabang buhay. Meron siguro iba na panghabang uh, ano, tutulungan ka kahit konti-konti, ganyan. Pero ano, mostly talaga guys is pag wala ka, lalo na mga kamag-anak, pag wala ka, wala ka rin. Pag wala kang pera, wala ka rin bango sa kanila. So, kailangan natin mag-ipon guys. Lesson learned na yun sa atin na kailangan natin mag-ipon. Dito, lalong-lalo na dito tayo nagtatrabaho sa ibang bansa kasi kapag mawala na tayong, wala, mawala na tayo ng trabaho, makauwi na tayo ng Pilipinas, wala tayong ano masasandalan kung hindi sarili natin guys. So, dapat mag-ipon tayo, dapat mahalin natin yung sarili natin bago yung iba. So, thank you guys. Naiyak lang ako. Kawawa naman si nanay. Ang sa part na sabi niya na kahit makahanap lang siya ng ano, matitirahan niya, kahit siya lang yung tagaluto, yung ganun. Ang tanda-tandaanan niya. Ang kawawa na. Ang tanda-tandaan niya, saan yung pamilya niya, mga anak niya, ganyan. Ang tanda-tandaan niya, tapos ganun pa yung ano niya, hindi pinalaga ng mga taong tinulungan niya yung paghihirap niya dito sa ibang bansa. So, lesson learned na yun guys, no?